Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. Welcome back again sa ating YouTube channel, Direk Noelsa. Mga kalingap, mga ka-Adonis, mga ka-motivation, ito pong atin namang pag-uusapan ngayon, ngayong araw na ito. Opo, ngayon, ay wala pong iba kung hindi ang isa o baka pinakamayaman dito sa Kalingap, lalo na sa hanay ng mga charity vloggers ng Kalingap. Nagulat ba kayo? Yan ang sinasabi ko sa inyo eh. Hindi kasi kayo mga marites, hindi kayo mga updated. Puro issue lang kasi ang napapanood nyo. Ito ang dapat nyong panoorin. Mayaman to. Promise. Pag-usapan natin.
Ayan mga kalingap. At yan guys, nandito tayo ngayon sa Purok Uno dito sa Barangay Progreso. Uh, at pinasyalan po natin si Nanay Estrella dito sa kanilang bahay. Yan.
Hirap ako. Sabi ko nga sa ako, Diyos ko, kunin na ninyo ako. Hirap na rin ako sa buhay. Masasakit na yung itong ganito ko. Ay, sasakit na, sasakit na. Ay, pero ako nag, naghahatid sundo pa rin sa batang yun, pag-aaral.
Hmm.
Kahit ako nakakaramdam ng pagkahilo, tira pa rin ako. Hindi ako natigil ng kaya na ako tutulog, hihiga. Hindi. Uli ako ng uli. Kung saan may makukuha ng lata. Kung minsan nanghihingi ako sa mga kapitbahay, pag-ipon mo nga ako ng lata.
Opo.
Oo, nanay, sabi no. Pag marami na, pinupuntahan ko na. Nung Pasko naman yun, nung nakapamasko naman ako, may nagbigay sa akin ng, naiyak ako dahil ang, hir- ang hirap ng buhay ko.
Sige lang na.
Hirap na hirap na ako. Kaya sabi ko nga, sino ba'y tumulong sa akin dito? Na hanggang ngayon sabi, ayusin yung bahay ko. Ay hanggang ngayon na ito pa rin. Ay lugso na ito, putol-putol na ang haligi. Talaga, yan po ang Santo Niño ko na lang ang iniingatan ko.
Mm-mm.
Magpipisa ng Santo Niño, eh, panahingi ko ng tulong dun. Eh, wala rin ako. Kagaling ganito.
Basta ano lang nay, ano, basta tiwala lang tayo, pray lang lagi tayo kay God.
Yan.
Ano po para mm.
Bago ako matulog, nagdadalangin ako. Sabi ko nga, Lord, tulungan mo naman ako, gumaling malang ako mga nararamdaman sa katawan.
Mm.
Talagang mas hirap na hirap na ako sa katawan ko.
Opo.
Kita mo, payat na payat na.
Ang hirap.
Sabi nila, magpa-check up ka. Ay, wala nga ako ipagpapagamot. Anong check up? Nung ako'y kalabuan ko. Nadapa ako. Ito, uputok ari, dugo.
Opo. Kasi Nay, talaga ang hirap nung ano mo dito, oh, yung daanan, yung...
Ay, ito nga ay pagka ako.
Tapos diyan ka pa rin, nag, diyan ka rin nagluluto, ano.
Mm-mm. Na pag malakas ang hangin, ay walang mangyari.
Paano, Nay, kung halimbawa walang nagbigay sa inyo ng pangsaing, pang ano, wala kang pera, paano ka kaka, paano ka, paano mo naiitawid yung maghapon kung wala kang pangbili?
Nangungutang.
Nangungutang ka po.
Oh.
Yan po si Nanay, isa po siyang eighty-two years old at ang kanya pong pinagkakakitaan ay nangangalakal po siya mga kalingap para mayroon siyang pambili daw kahit sampung pisong bigas mga kalingap. Grabe, Nay.
Totoo yun.
Ang para ngayon lang po ako nakaano na sampung pisong bigas. Meron naman pala, totoo naman pala yung may sampung pisong bigas. Ano, Nay?
Mayroon. Yun ang kaya ko eh.
Yun nga lang one fourth.
Mm-mm, one fourth.
Ano yun, Nay? Nilulugaw mo na lang or sasaing pa pa din?
Isasaing ko para sa hapon mayroon pa.
Uh, ayan, ganun kahirap ang buhay, ano, Nay?
Matira. Ay.
At bago pa po kami magkaiyakan dito, ayan mga kalingap, ang tirahan po ni Nanay Estrella. Ayan, tingnan po natin. At medyo nakakatakot, ano, Nay?
Oo.
Ayan, oh, yan, grabe guys. Dito po yung kanyang bahay. At si Nanay po ay isang eighty-two years old. At siya po daw ay nangangalakal pa para sa kanilang pagkain ng kanyang apo. Ayan mga kalingap. Yung pong kanyang apo, ang kanyang kasama-sama sa buhay. Ang kanyang lakas, ang kanyang apo.
Ha?
Walang-wala. Pangalan pa lang, bilyones na. Yayamanin na. Hindi yan milyones. Kung hindi, ang usapan dito, bilyones. Kaya nga, siya ang isa sa pinakamayaman dito sa mga kalingap charity vloggers. Ano nga uli pangalan mo? Sige, mamaya na natin pag-usapan. Ito pong si Ate Billiones Mix ay kasama po nila Ambassador Pastor J. Morelo at nila Kalingap Lydia at ng iba pa po nilang mga kasama na talaga namang masisipag mag-scout, masisipag maghanap ng mga matutulungan, hindi masipag maghanap ng mga butas sa kanya pong kapwa. Yan si Ate Billiones na bagamat yayamanin ang kanyang pangalan, ang kanya pong channel, ay hindi matatawaran na siya po ay mayaman din naman sa kanya pong kagandahang loob, sa pagdamay sa kapwa, sa paghahanap ng mga matutulungan, na kung saan dito po sa Purok Uno, Barangay Progreso, sila po ay nakarating at pilit nilang pinuntahan ito pong si Nanay Estrella Saavedra para matulungan. Dahil na rin po sa pakiusap o rekomendasyon ng mga taong nagmamalasakit kay Nanay o Lola Estrella Saavedra. Naisip ko tuloy na kahit na marami tayong mga demonyong kasama dito sa mundong ito, no, na mga kasamahan nating uh, Nasa paligid natin ay meron pa rin din naman talagang uh, nag-iisip ng kabutihan para sa kanyang kapwa. Ito nga po yung nag-recommend dito kay Ate Billones na tulungan si nanay at ganun din naman syempre sapagkat ganun kayaman si Ate Billones. Kung baga sa pinansyal, talaga namang mapapagod ka ng paulit-ulit ng pagbilang. At dito kay Ate Billones, siguro darating ang panahon, mapapagod tayo sa kanyang mga pinaggagawa sapagkat hindi na po natin mabibilang ang kanya pong mga taong natulungan. Baka lalabas sa susunod na hindi lamang po daan-daan ang pabahay ng Kalingap kung hindi bilyon-bilyon na rin po. Libre ang mangarap, lalo na kung may katuparan. Kaya mas mabuti ng mangarap ng mabuti kaysa mangarap ng tulog at puro kalokohan ang ating pong mga pinagsasabi. Diba? Ngayon, ito pong si Lola Estrella Saavedra, siya po ay eighty-two years old na po. Imagine, eighty-two years old. Kaka-birthday nga lamang yata ni Nanay Estrella noong November. Nakatira lamang po sa barong-barong. Matanda na, eighty-two years old. Samantalang yung iba sa atin, hindi naman matanda na pero parang walang pinagkatandaan. Si Nanay Estrella, isa rin po siyang magulang. Samantalang yung iba po sa atin ay magugulang. Yan po yung pinagkaiba. Sinasabi ko lamang yung pagkakaiba dito para matandaan po ninyo at hindi tayo nakakalimot kagaya ni Ate Billones. Joke lang. Hmm. May advantage din yan yung pagiging makakalimutin mo. Joke. Ngayon, ito nga pong si Nanay Estrella ay nagtsatsaga doon po sa kanya pong barong-barong na maliit. Nakatira po siya dito sa bahay na ito kasama po ng kanyang apo at nagtsatsaga na mamuhay ng tama. Samantalang yung iba po sa atin ay nakikitira lang din naman. Pero akala mo siya pa yung may-ari ng bahay. Di ba? Yung iba dahil sa sobrang kabaitan ng may-ari ng bahay, kagaya nila Kalingap Rab, nila Kuya Val, nila Ate Edna, tinanggap sa Kalingap, feeling nila sila na po ang may-ari ng pamamahay ng Kalingap. Matindi. Di ba? Ganon katindi at ganon katalented yung kanila pong pagmumuka sapagkat nagagawa po nilang ma-extend ang kanila pong pagmumuka sa oras na sila po ay pumasok sa pamamahay ng iba, sa bahay po ng Kalingap. Ang tindi oh, hanggang dito yo, nasasalat ko eh. Samantalang ito pong si Nanay Estrella ay literal na nandoon lamang po siya sa kanyang pamamahay na maliit, subalit namumuhay po ng malinis. Bakit ko nasabi na namumuhay ng malinis? Ito po nga tinutulungan ngayon nila Ate Billones sapagkat hindi po siya nagnanakaw na kagaya ng iba. Hindi po siya nanlalamang ng kapwa. Hindi po siya nanloloko para lamang kumita. Mas pinipili niya pa at her age na eighty-two na mangalakal, maghanap ng mga lata, ng mga bote para ibenta, para kumita lamang ng sampung piso para pambili ng isang takal ng bigas.
Ganon. Alam nyo, pag naiisip ko itong ginagawa ni Nanay Estrella, naaawa din po ako. Sa totoo lang. Seriously. Pero at the same time, at the back of my head, naiisip ko at naiinis ako dun sa mga taong hindi nakikita ang ganitong sitwasyon ni Nanay. Nakulang na lang, maisip ko rin na itong mga pinagbebenta ni Nanay Estrella ng mga bote at mga lata, ang sarap ipaghahampas doon sa mga tuktok ng mga sira-tuktok. Hindi na kayo nahiya. Si Nanay, oh, mahina na. May mga karamdaman na, may mga sakit na. Pero gumagawa ng mabuti. Mas pinili niya pang magtrabaho para sa kanyang sarili, para sa kanyang apo, kaysa manloko ng tao. Diba? Sabi niya, minsan may mga kaibigan siya o mga nakakakilala sa kanya na nag-aabot na lamang sa kanya na pambili ng bigas kahit papaano. E papaano kung wala? Buti nga may mga tao na nagmamalasakit dito kay Nanay Estrella. Kagaya ng sinasabi po dito sa napanood natin sa vlog ni Ate Billiones na hindi kailanman naging hadlang yung mga karamdaman, yung mga sakit na nararamdaman na ni Nanay dahil sa kanya pong katandaan. Marami na po siyang nararamdaman sa kanya pong sarili. Kaya nga sabi niya, Kuya Val, sana matulungan mo ako bago man lang ako mawala dito sa mundong ito. Kasi ang sabi niya, nararanasan niya eh, nararamdaman niya na baka hindi niya nakayanin sa mga susunod pang panahon dahil dun sa mga sakit na mayroon siya. Marami na siyang nararamdaman. Samantalang yung iba sa atin, walang pakiramdam talaga, no? Walang pakiramdam, walang nararamdaman na sakit eh. Bakit? Sapagkat yung sakit na salita ay nagagawa nila sa iba, wala sa kanila, sapagkat manhid na sila eh. So, yung sakit lumilipat doon sa iba, doon sa mga tao na sinaktan nila, doon sa mga tao na niloko nila. <laughs> Di ba? Oh. Dito kay nanay, umaasa pa rin siya na bago niya ipikit ang kanyang mga mata, sana maranasan niya makapamuhay ng maginhawa, makapamuhay ng matiwasay, makaramdam, makaranas ng ginhawa sa huling sandali, huling mga panahon ng kanyang buhay. Yun lamang ang hinihingi ni nanay, hindi naman mansyon, no? Hindi naman mansyon, hindi niya naman kailangan ng silver play button. Diba? Napakasimple ng kanyang hinihingi na dapat sana nating matulungan. Kaya nagpapasalamat tayo doon sa nag-recommend kay Ate Billiones. Hindi lamang si Ate Billiones ang dapat nating pasalamatan, kundi yung mga tao na nagmamalasakit din naman kay nanay. Kaya nga, alam natin na bago po nila puntahan ito pong si Nanay Estrella, ay sila po ay nakikipag-ugnayan doon po sa barangay at nagpapasalamat po ang barangay, ang mga kagawad, na ito pong taong ito na si Nanay sa kanila pong nasasakupan ay matutulungan po ng Kalingap. And in fact, sabi nila, nakakapanood po sila sa Kalingap, nanonood po sila kay Kuya Val Santos Matubang. Kaya kung ako po ang tatanungin ninyo, gusto ko pong maranasan ni Nanay yung maginhawang buhay, na matulungan po siya ng Kalingap. Nakita nyo naman ang kanyang kalagayan, literal. Mayroon po siyang problema o diferensya sa kanya pong mata. Nasabi niya nga, ito daw po ay naaksidente nun. Natusok at hindi na po naipagamot at ito na nga po ang kanya pong kinasapitan, siya po ay nabulag. Si Nanay, Physical lamang na nabulag. Samantalang yung karamihan po sa atin sa iba, talaga namang nagbubulag-bulagan. Aba, mahirap ipagamot yung nagbubulag-bulagan. Kahit na nakakakita na sila, sasabihin nila na wala silang nakikita. Na talaga namang bukod sa wala na silang nakikita, ang kanila pa pong mga puso ay mga manhid na. Kaya wala na rin silang nararamdaman. Aba, lahat na yata ng kasamaan ay uh, pinakiyaw na ninyo. No? Napaka-talented nyo. No? Lahat na ng talento nyo, lahat ng talento na ganyang klase na hindi makakabuti ay sinalo na ninyo lahat. Very good. Gayahin nyo si Nanay Estrella na lumalaban sa buhay ng patas. Gayahin nyo si Ate Billones na nagsisikap na kahit maliliit lamang ang kanila pong mga channel, sa ganitong mga pagkakataon ay hindi po alintana, hindi hadlang para sila po ay hindi makatulong, para hindi po nila ma-reach out yung ating pong mga kababayan na nangangailangan na kagaya po ni Nanay Estrella. Hindi mo kailangan maging bulag. Hindi mo kailangan magkasakit. Hindi mo kailangan maging mahina. Ang kailangan mo lang ngayon, ngayon ay pagbabago. Alalahanin mong maigi. Tandaan mong maigi. No? Di ba? Ate Billones, tignan niyo yan si Ate Billones T V. Tatlong beses niyang nakalimutan yung pangalan ni Nanay... O, kita mo? Yan ang sinasabi ko eh. Alam mo, Billiones T V, huwag kang uh, maiyak. No? Huwag kang malungkot kapag nakakalimot ka. Kagaya nga ng sabi ko ng aking mga nakaraang vlog, ang isa sa mga senyales ng pagiging magandang lalaki ay makakalimutin. Siguro, applicable din yan dahil may itsura ka naman. Billiones T V, maganda ka naman. Subalit, huwag mong kalimutan itong si Direk Noelsa na humahanga sa'yo. Si Direk Noelsa na ina-acknowledge ang iyong sakripisyo, ang iyong kasipagan para tulungan itong si Nanay Estrella ay hindi nangangahulugan na pwede ka nang uh, ma-inlove sa isang kagaya kong uh, Adonis. Kaya mga kalingap, mga ka-Adonis, mga ka-motivation, suportahan po natin si Ate Billiones Mix sa kanila pong mga channel. Sa mga hindi pa po nakakabisita, panoorin po ninyo ang kanila pong mga vlogs at huwag po natin kakalimutan na mag-share. Huwag po natin kakalimutan na i-share at huwag natin kalimutan na i-subscribe ito pong kanila pong mga channel. Alright? So, muli, maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. Patuloy ang pagsuporta natin sa Ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, sa lahat po ng ating pong mga kasamahang Kalingap Charity Vloggers, sa ating pong channel members, subscribers and newly subscribers, maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. So, eto na. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. So, what can we say? Good morning, good evening, good day, and God bless you all.